Hi mga mami! Magandang araw sa ating lahat. So ang topic natin for today ay ang mga paniniwala or kasabihan ng mga matatanda. So ang isi-share ko today ay ang 10 mga kasabihan ng mga matatanda na me personally ay hindi naniniwala. <laughs> So yung una ay yung usog daw. Yung mga matatanda talaga, pag merong bagong kakilala na nakakakita kay baby at sasabihin si baby, "Wow, ang cute naman ni baby," ganun. "Wow, ang pogi naman, ang ganda naman ni baby." Tapos, ayaw nila ng ganun kasi daw magkakaroon daw ng usog si baby. So, yung sagot nila pag nakakarinig ng ganun, "Pwera usog, pwera usog, pwera usog." So, ganun. And sa Bisaya, yan, "Pwera buyag," ganun. So, ang dahilan daw, kaya sila nagsasabi ng pwera usog ay nanghihina daw si baby, nababalisa, at nagkakaroon daw ng lagnat kapag merong usog. So, ayan, kaya yun yung pinapaniwalaan nila. And for me, it's a no. That's not true talaga. So, pangalawa mga mami ay swerte daw ang batang suhi. Nako, nako, nako. <laughs> Hindi sa ano ha, yung swerte daw yung yayaman ka, ganun, ganun, ganun. Ako kasi mga mami ay suhi talaga akong pinanganak. Kasi meron akong kambal. Siya yung ulo yung nauna niya sa kanya, and then ako yung mga paa ko, ganun. So yun yung nauna pag nung pinanganak ako. So suhi ako. And I believe na depende pa rin talaga sa pagsisikap natin mga mami. <laughs> Hindi yung swerte agad, yayaman ka kaagad, no. Depende pa rin sa ating pagsisikap. Pangatlo mga mami ay ang ating inunan, yung pagkapanganak natin, yung bahay ng bata, yung lalabas kasunod ng bata, ganun, kasunod ng baby. Ayun ay dapat daw ilibing sa ating bakuran. Pag sa bakuran daw kasi natin nililibing yung inunan natin mga mami ay mas malapit daw talaga yung baby sa atin. Ganun. And then balutin daw din ng dyaryo, ganun. Para I think tumalino yung baby natin. Ganun. So, yung pang-apat mga mami ay hindi na daw lalaki yung bata kapag hinakbangan habang natutulog. Hindi ako naniniwala doon mga mami. It's a no talaga. Hindi ako naniniwala na kapag nahakbangan ang batang natutulog ay hindi nalalaki. Kasi yung mga kids ko ay nahakbangan, lumalaki naman sila. <laughs> Yung panglima mga mami ay itago daw yung buhok ni baby sa una niyang gupit. Kapag first haircut daw ni baby ay itago natin sa like encyclopedia, ganun, para daw tumalino, ganun. I don't think so. Depende pa rin talaga. Depende sa baby kung matalino talaga siya at depende sa ating pagtuturo. Pang-anim naman ay gupitin daw ang pilikmata ni baby sa unang buwan niya para tumubo ito ng mataas at maganda. I think hindi naman ako naniniwala.
Kasi, yung sa anak kong babae, gigupit ba takate? Ay, imong kuan. Pero mo gyapon wala ni taas, wala ni kuan. Ginupit ko yung pilik mata ng anak ko na babae. Hindi naman siya humaba.
Pero dapat ng bibi,
<laughs> Hindi din naman ano, yung curl. <laughs> Number 7, mga mami, ay hindi daw pwede lumabas si baby paggabi dahil daw sa hamog. Dahil nga daw, kapag lumabas siya at magkakaroon siya ng hamog ay magkakasipon at magkakasakit daw si baby. Ilang beses na kaming lumabas sa gabi, mga mami, hindi naman siya sinipon at hindi naman siya nagkasakit. Ganun. <laughs> So yung pangwalo, mga mami, ay pag dalawa daw yung poyo ng baby natin, ng anak natin, ay matigas daw yung ulo paglaki. I don't think so. Hindi pa rin ako naniniwala dun, mga mami. <laughs> Kasi parang hindi naman totoo. Depende pa rin talaga sa pagdisiplina natin mga magulang. Depende pa rin. So, hindi porke dalawa yung puyo ng mga anak natin ay matigas na yung ulo pag lumaki sila. Hindi ako naniniwala doon kasi depende pa rin sa pagdidisiplina talaga natin as magulang nila. So, yung pangsyam naman, mga mami, ay maglalagay daw tayo ng sinulid na puti sa noo ng ating baby kapag sinisinok. I think, Ako rin hindi rin ako naniniwala doon, mga mami, kasi kapag sinisinok si baby ay pinapadede ko or pinapainom ko ng water.
Bantay mo.
Ganun. <laughs> So, yung pangsampu, mga mami, ay kapag daw kinakain ng baby yung paa niya, ay nanghihingi daw ng kapatid. I don't think so, mga mami, dahil gusto lang talaga nila gawin yon and parang nag-e-explore pa sila kaya ginagawa nila yon na kinakain nila yung paa nila. But I don't think na nanghihingi sila ng kapatid. That's not true. Ako mismo hindi ako naniniwala. <laughs> Yun lang yun, mga mami. Yun lang muna yung mai-share ko. 10. <laughs> See you on my next video. Bye-bye!